Go. Free lang yung ano, free lang yung pag-ayos ng cellphone, guys, pag kumanta siya ng isang kanta dito. Sige, go. Kumanta ka na.
Bakit wala ka pa? Kasama ka'y parang nag-iisa. Pangakong nagmamahal, aalis ka rin pala. Sabihin mo na kung babalik ka pa, para di na maghintay. Sabihin mo na kung aayaw ka na, para lang malaman ko. Naririnig mo ba ako? Sigaw ko ba'y walang tinig? Kaya kong walang inig. Naririnig naman ako.
Hello.
Sabihin mo na kung babalik ka pa, para di na maghintay. Sabihin mo na kung aayaw ka na, para lang malaman ko. Iiyak na lang.
Ate nung anay gini, boss.
Iiyak na lang. Bakit wala ka pa? Naririnig naman ako. Sabihin mo na kung babalik ka pa, para di na maghintay. Sabihin mo na kung aayaw ka na, para lang malaman ko.
Huwag din.
Wala di bayad jud ang labor ya.
Ah! Yay! Libre, free yung pag-ayos, free yung labor ng charge, ay charge ng ano yan, guys, no, yung pag-repair ko dito, guys, no. Kaya yon sa mga nakasubscribe, alam nyo na, pag pumunta kayo dito sa akin, kay Kuya Rey, Libre yung pag-ayos ng cellphone pag kumanta ka ng isang kanta, ganun. Ganun yung mga pakulo ko ngayon dito guys, no. Ngayon yung mga bagong pakulo ko, okay? Wait ko lang ha. Ito, ano pangalan mo?
This is Joy.
Princess Joy, pwede ko bang i-post to sa Facebook, sa YouTube ko ha, tapos Facebook, okay. Okay, agree siya guys, no? So yun. Thank you. First time guys, no, may pumatol sa challenge natin, no. Dati kasi walang pumapatol guys, no.
Libre ang libre ni Megan.
Madami na akong sinabihan na kumanta ka, mga ganon guys. Pero kala nila hindi ko yan, napaka ano na, bloated na.
Grabe ka. Gamit.
Re, saan ako ni pila rin?
Dire. Dapat na yung warranty ha. Murag one week yatang warranty sa battery.
Uy, uy, wala klase yung iban. Sila pati klase ko. Sila. Sila, nagalat ko.
Yon, bali.
Okay, pa-charge na rin.
Bali sa gustong magano guys, no. Gustong maka libre libre repair, libre libre. Bali, ang gagawin nyo lang is subscribe lang kayo sa YouTube channel ko, tapos kantahan nyo lang si Kuya Rey nyo. Then yun na, libre na.
Re, pa-charge ko rin.
Oh, charge lang dito, sir. Kunin mo lang.
Uy.
Para, ito na. Yun, bye-bye guys. Bye-bye. Ano ulit yung name mo? Taga saan kayo, ma'am? Taga Tagalupon, yun.
Tagalupon.
Ano pangalan ulit?
Princess Joy po.
Princess Princess Joy daw.
Joy.
Okay, yan. Alala ninyo, magandang boses niya. Thank you.